Siyang Discovery Track eh. Dahil ang dami talagang pwedeng makita sa loob ng B G C. Napakasaya ko dahil napakakulay ng isang araw ng ating paglalakad. Mainit man ang panahon, ngunit ang saya-saya. Natutuwa na naman ako sa isang panibagong araw at nasamahan na naman ako ni Jennifer sa isang paglalakad dito sa Discovery Track at B G C. Ang ganda talaga kagad ng paligid ko. Sis, sayang, Dana, nakasama ka sa akin sa aking paglalakad, sa aking walking around sa iba't ibang mga park sa loob ng Pilipinas. Guys, samahan ninyo ako at talagang hindi ako titigil. Ang dami pa ninyong pwedeng makita at malaman sa aking paglalakad once na nandito si Boggskie sa Pilipinas. Ang saya guys ha, imagine sa aking paglalakad, sa aking pag- pag-iikot-ikot, nakita natin ito. Kaya nga talagang tinawag siyang Discovery Track eh. Dahil ang dami talagang pwedeng makita sa loob ng B G C. Napakasaya ko dahil napakakulay ng isang araw ng ating paglalakad. Mainit man ang panahon, ngunit hindi pa rin tayo titigil sa anumang pwedeng makita ni Boggskie sa aking paglalakad. Kasi nga yun ang gustong-gusto ko kapag naglalakad tayo dahil pinopromote ko din ang kagandahan ng Pilipinas. Ang init-init na pero umagaw pansin sa akin. Hindi pa tayo nakakalayo sa ating paglalakad pero umaagaw pansin sa akin itong, itong pwede nating makita. Kakaiba kasi kahit papano nasa gitna lang tayo ng isang kagandahan na kung saan nasa B G C tayo. Ang saya lang ipakita na mayroon tayong napupuntahan para lang talaga maiikot ko kayo sa iba't ibang mga park, especially here in the Philippines. Kaya dyan lang kayo palagi at para subaybayan si Boggskie at iikot pa tayo hanggat kaya pa ng oras at araw ni Boggskie dito. So, talagang napapatotoo at napapatunayan ko sa inyong lahat napakasaya bumalik sa ating bayan, especially here in the Philippines. Ang saya lang kasi makakita eh, dahil pilit natin maghanap, pilit natin gumawa ng mga para pagpawisan tayo sa lahat ng ating ginagawa. Pwede na tayong maglakad at mag-exercise. Ang sabi ko nga, walking is a forming of exercise. Agaw pansin din sa akin ito na kung saan parang ito tinatawag na amphitheater. Guys, natatandaan nyo sa Singapore, lagi itong meron. Ito yung circle na kung saan itong mga baitang na pina gagamitin nating upuan na kung saan kung merong mga tanghalan o may mga something, mga activities nandito. Jennifer, ilapit mo, napakasaya talaga. Kasi ang ganda-ganda, kasi dito sa paglalakad natin, ang dami talagang pwede kong makita. Kaya siguro tinawag na Discovery Truck Park dito sa B G C. Ang saya lang ipakita na may ganito, nakakapaglakad tayo, nakakausap ko pa kayo. Kaya sana magtuloy-tuloy lang tayo at marami pa tayo pwedeng ipakita sa inyo. Guys, ang saya lang kasi kahit papano nakapag-exercise ako at nadala ko kayo kahit maliit itong napuntahan nating Discovery Park at B G C. Mainit ang panahon pero talagang nag-iinit ako sa lahat ng aking nakita. Wow na wow talaga si Boggskie at maraming salamat na naman at regards sa lahat na nagmamahal kay Boggskie. Ang saya, kahit maiksi yung ating pinuntahan, naghahanap talaga ako para lang mapaligaya ko kayong lahat. Minsan na ating paglalakad, ang hirap maghanap kapag talagang nasa city ka at B G C, ang hirap mag paglakad-lakad para lang maipakita ko sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa aking munting paglalakad dito sa Discovery Truck Park at B G C. Napakasaya ko talaga dahil kahit papano nabibigyan tayo ng magandang pagkakataon. Huwag nyo lang kalimutang mag-like, share, or comment and click subscribe my YouTube channel. Andito si Boggskie sa inyong harapan tuwing Thursday sa aking pagluluto at sana makabalik. Andito din ako every two weeks ng aking walking around. Saan man si Boggskie mapunta, iikutin natin ang lahat ng pwede ninyong makita. Para naman kahit papano maipagmalaki din natin kung anong meron kagandahan sa Pilipinas. Muling nagbabalik sigla at muling nagsasalita sa inyong harapan at nagpapasalamat. Nandito muli si Boggskie. Magandang umaga sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.